For today's video mga idol, magandang gabi, magandang umaga sa ating lahat. So ngayon mga idol ay gagawin natin yung sasakyan natin na Ford Focus mga idol. I-flex ko lang muna tong ah, kaibigan kong napakagwapo. <laughs> So ngayon mga idol, puntahan na natin mga idol para matapos na yung ah, gagawin natin ngayong araw na to mga idol. Tara, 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 let's go, let's go, let's go!
So mo ni ako ang bag-ong sakyanan karon na giswap sa atong Honda Civic Ford Focus. Ayan. Ayan kani siya. Ito ning kalingawan ni para hindi dili mukalat ang kuan ang taya. Oo. So napades tubangan. Ana. Ayan, ang mga taya. Muna itong gamiton karon liha nga baga-baga, tapos nipis, tapos rust rust converter, tapos pag human sa rust converter kaning prime, kaning metal primer, tapos mo ni siya atong i-final nga kuan nga color white nga pintura. So mo ni atong tirahog muna oh. Ayan.
Ang una natin gagawin mga idol, tanggalin muna natin kalawang mga idol. Tapos sa uh, pagkalawa nito mga idol, gamitan natin ng liha. Tapos ay uh, rust converter. Pagkatapos naman ay uh, uh, metal primer. Pagkatapos kulay puti na na pintura mga idol. Kaya ko ginawa to mga idol para hindi kumalat yung mga kalawang sa sasakyan ko mga idol. At uh, uh, tatagal pa yung sasakyan ko mga idol, dahil dito mga idol, pag nag-snow mga idol sa Canada mga idol, uh, yung kalawang talaga mga idol ay kakalat talaga ng kakalat yan. Uh, habang maaga pa ay uh, agapan natin mga idol. Uh, sa mga may sasakyan dyan na may kalawang na mga idol, uh, baka makatulong to sa inyo mga idol. Uh, uh, gawin nyo ganito mga idol para uh, nang sa ganun mga idol ay hindi kakalat yung mga kalawang mga idol. So
So yun. Ayan, tanggal na yung mga rust. So sunod na itong buhaton kay gamitan nato og sandpaper. Ayan. Pasinaw na to na siya.
ayun na nga mga idol, ginamitan natin ng sandpaper mga idol para matanggal yung uh, uh, iba pa mga kalawang mga idol bago natin lagyan ng uh, rust converter mga idol.
Ug karon mogamit ta og paintbrush. Tapos atong pasundan og rust converter. Rust converter. Hantod na pa papanon sa nimo mga pila ka minuto nga mo itom siya. Ibig sabihin pag mo itom na, tanggal na yung ano, ah Taya. Ayan, patuyuin natin yan. Kailangan na malinis talaga. Pagkatapos matuyo, ano na naman, liha. Apply na naman ng liha. Tapos yun na, pipinturahan na siya.
So yun mga kaidol, ay pinapatuyo pa natin yung uh, nilagay natin na rust converter mga kaidol. Dito muna tayo sa gilid mga kaidol. Uh, fast forward muna tayo dito mga kaidol ay para matapos itong video natin mga kaidol.
So yan guys, kita na yung kalawang. So unahan natin ng anti-rust para hindi lumalala yung ano, yung kalawang. Diba? At least magapan natin na kumalat.
At ngayon mga kaidol ay nilalagyan ko na naman ito ng uh, rust converter mga kaidol para matanggal yung kalawang mga kaidol bago natin uh, lagyan ng metal primer at saka kulay na puti mga kaidol. Ayun mga kaidol, ay titirahin na natin ng uh, sandpaper para matapos na to mga kaidol.
So next step, gamitan natin ng uh, basahan para matanggal yung ano talaga niya, uh, rust, yung kalawang. Tapos may mga mga scratch tayong hindi na nagamit ng mga bond paper. Gamitin natin to.
Ayun mga kaidol, lalagyan na natin ng mga bond paper mga kaidol. Uh, balutin natin para hindi kumalat yung kulay mga kaidol. At saka uh, safe yung ating rim mga kaidol at saka gulong mga kaidol.
Ayan, ito yung metal primer na ginamit ko. Ito. So, shake lang natin para mag mag-mix talaga yung laman.
At para hindi haba ating video, fast forward na lang tayo.
Yun lang.
At ngayon mga kaidol, ay ito na mga kaidol, kinulayan na natin ng uh, metal primer mga kaidol. At ngayon mga kaidol, pagkatapos ito mga kaidol ay kulayan na natin ng kulay puti mga kaidol para matapos na to mga kaidol.
Ayun guys, natuyo na yung metal primer na in-apply natin. So titirahin natin ngayon ang kulay puti na pintura. Habang sa kabila naman ay inaantay natin na matuyo din yung ano, metal primer. So tirahin na natin to mga guys. So yun, mga idol, ito na yung finished product na ginawa natin. Ayan. Mm. So nawala na yung kalawang. So at least man lang na agapan natin yung uh, kalawang na kumakalat. So yung iba ay gagawin ko pa. So at least naipamahagi ko sa inyo, nabigyan ko kayo ng tips kung paano uh, mag anti-rust.